Opo. Ay, yan lang po. Ito lang, sir.
Okay na, okay na.
Okay na po. Thank you po. Okay, ayusin natin muna ito. Paano ba ito? Yeah. Start. Recording. So ngayon guys is good morning. Dito tayo ngayon nakatambay dito sa may ano to, Sita Grande. Then punta tayo ngayon ng Isabang, then may pipick upin tayo na food, then deliver sa may Double Crispy Pata. So let's go. So tinagal-tagal na ang paghihintay ko, kanina pa ako dyan, almost isang oras na rin siguro. Alright. Okay, outer lane tayo. Tayo dito sa mismong rotonda. Dito tayo, dito ba ito? I don't know. Lang natin yung name ni ma'am. Eh. Pipick up lang po ng kina Ma'am Maika. Nakabook lang.
Maika Reyes?
Hindi ko po sure. Maika po nakalagay dito.
Ano apelyido?
Wala po nakalagay. Sa apps lang po kasi.
Pero may pin yan eh.
Opo, may pin po.
Mayroong nakalagay.
Ha?
May nakalagay na pin sa'yo.
Nakapin lang po siya dito lang, sir. Yung ito lang po, pinakadulo.
Kanan, tapos dulo.
Opo.
Okay.
Okay po.
Kay Reyes yun.
Okay po. Thank you po. Doon sa mga magbu-book na may mga maselan din talaga ng mga guard. Hindi basta-basta nagpapapasok gawa ng pag kulang yung name ng mga details nakalagay. Kaya mas maganda na lagyan po natin ng complete name para walang hassle sa aming mga rider. Kasi kami po is no hold din po kami doon. Hindi po kami agad nakakapasok. So, ito naman is lagi ko na pipick upan. Pinindot ko agad kasi medyo kabisado ko na, wala nang scam na mangyayari. Oh, ito lang, dito na tayo. Dulo, ayan. Opo. Opo. Ay, yan lang po. Ito lang, sir.
Ano yung bayad?
Nahulog.
Okay na, okay na, okay na.
Okay na ba? Ah.
Akala ko yung
Thank you ba? Okay, ayusin natin muna to. Paano ba to? Up, yeah. Okay, let's go. Start. Kontra sa init. Saan na tayo? So, siguro dito na tayo dadaan sa may McDo para mas malapit. Use roundabout. Okay, gamitin daw natin itong circle na to. Thank you po. Out na tayo, out na. Tayo ng Bubbles Crispy Pata. Baka tayo lumampas, pindutin natin. Ito to, Bubbles Crispy Pata. Hey. Drop off lang tayo. Ganda naman dito. Okay. Dito na natin iparada. Sir. Galing po kay Ma'am Maika.
Pwede na to, no?
Papa. Thank you. Okay, ganun lang kabilis yung drop off natin. Okay, hanap tayo ng next booking. Pahinga muna tayo dito saglit. Maraming salamat po sa panonood nyo. Ako po ay magpapaalam muna. Thank you so much for watching this video, sir. Bye-bye.